Ay, mga auntie, kain tayo ng itlog. Nagbaon tayo ng itlog dito sa airport. Kasi ganyan talaga pag one week millionaire at one month mantiner. Para may pangpasyal tayo, itlog-itlog lang tayo. Asang asin?
Wala.
Hoy, asin. May ay, mm, salted egg iya. Salted egg lang ito.
Sana oh.
Mm-mm. Kaon na te.
Di kaon mo kag itlog di para Kuan.
Wala may on. Kami sa itlog ba? Mahal man gud pagkaon diri sa airport gud.
Wala, damit na lang.
Ah, baon gud jud ta. Mantiner ba tag panan eh.
Gwapo ning itlog na maalat ay, dili siya maalat.
Dili maalat? Piki eh.
Lami siya, sakto lang ang alat.